Kasunod ng 7.4 magnitude na lindol na sumentro sa Manay, Davao Oriental, agad nagsagawa ng aerial inspection ang Office of the Civil Defense Region 11 kahapon. Isa ang lungsod ng Tarragona sa may pinakamaraming bahay ang nagiba na hindi bababa sa 20. May mga pagguho rin ng lupa sa lugar ng Maragusan, Monkayo at Pantukan kung saan may ilang bahagi pa ng mga kalsada ang hindi madaanan ng sasakyan. Dahil dito, hindi bababa sa 200 pamilya ang inilikas sa mga itinalagang evacuation centers sa mga probinsya. Base sa initial report ng DSWD 11, 11 ang itinalagang evacuation centers sa Davao de Oro at Oriental. Ito ay sa munisipalidad ng Banay-Banay at Lupon. Gayon din sa syudad ng Mati City, mayroon din sa Tarragona at Manay. Sa Davao de Oro naman, mayroong mga malalaking evacuation sa Pantukan at Maragusan. Bagaman may mga nakahandang paglilikasan, takot na ang mga pamilya na manatili sa mga covered areas sa pangambang magkaroon ulit ng mga aftershocks. Kaya naman, mas kailangan ang family tents ng mga apektadong residente. Sa ngayon, nasa 450 family tents on hand lang mayroon ang Region 11.
They need family tents kasi yung mga families natin, they wanted to stay yung walang cover na area kasi takot sila sa mga aftershocks. So we are now coordinating with our neighboring regions as to the augmentation of our non-food items.
Nakapag-deploy na rin kahapon ng mobile kitchen at sleeping kits sa critical areas sa Manay at Tarragona.
Our mobile kitchen was already activated through our food cluster and through our hot meals, no, provision of hot meals, and as well as wash equipment and facilities, as well as team has already been mobilized to the hospital in order to attend doon sa mga pangangailangan ng mga pasyente at saka mga watchers.
Samantala, ngayong araw magsasagawa ang OCD-11 ng Rapid Damage and Needs Assessment sa Davao Oriental at Davao de Oro upang matukoy ang lawak ng pinsala at upang matugunan pa ang mga agarang pangangailangan sa mga probinsya. Marisol Montaño, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.